Gandang araw na mga kabutcher. Meron naman tayong pag-usapan ngayon kasi nga marami nagme-message sa akin doon sa F B page ko. Bakit daw matagal dumating yung visa mga kabutcher? Eh sabi ko naman sa inyo, hindi lang uh, marami kasing process pa yan. Dito kasi sa ibang bansa, eh, mag parang dyan sa atin sa Pilipinas, maraming aasikasuhin pa yan. Pupunta pa sa ministry dito, sa government, papapirma pa hanggang magkaroon ng approval yung visa natin. Kaya hindi mabilis yung makaalis-alis agad kayo. Kaya mapapayo ko sa inyo, kung may trabaho pa kayo dyan, huwag muna kayo magre-resign kahit sabihin yung pasado na kayo sa interview, okay na yung mga papers nyo. Kasi automatic yan mga kabutcher, maghihintay pa kayo dyan ng three to five months. Yun ang pinakamatagal yan mga kabutcher. Eh kung mayroon pang holiday, tulad nung nakaraan, nagkaroon ng, nagkaroon ng ano, Ramadan. Siyempre, yung ano, yung government dito nag-close, maraming holiday sila. Tapos ngayon, mag-Eid Mubarak pa. Kaya, yun ang medyo may ano dyan mga kabutcher. Hindi lang sa mga nag-a-apply ng butcher, kahit sa anong mga ano, mga sabihin mo, sa mga nagtatrabaho sa bahay, mga doktor, mga teacher, matagal din yan mga kabutcher. Kaya, kung may trabaho kayo, huwag kayong magre-resign agad talaga. Kaya pag yun ang mapayo ko sa inyo. Kaya tiis-tiis lang muna kayo dyan mga kabutcher. Darating din yan. Kaya ang chinachat ko nga, mini-message ko nga sa mga papunta dito na sa ano, ibang bansa, yung may mga ano na, nagpapasa na sa interview. Pakasawa muna kayo. Pakasawa muna kayo dyan sa Pilipinas kasi pagdating dito, hindi rin biro yung lungkot dito mga kabutcher. Naisip nyo, ma yung parang masaya lang kami dito. Malungkot din kami dito mga kabutcher. Yung homesick talaga yung kalaban natin. Kasi, ha?
sixty-two kilo pare. sixty-two kilo.
Yes, total. Mahirap din mga kabutcher, kaya sabihin nyo mabilis lang. Napakahirap. Kami, pag masanay na rin naman kayo, okay rin. Pero may oras talaga na malulungkot kayo, lalo na pag wala kayong pamilya dito sa ibang bansa. Kaya magpakasawa muna kayo dyan mga kabutcher. Yung mga nagme-message sa akin, hindi ko na kayo sasabihin yung mga pangalan nyo. Bakit wala pa yung mga visa namin? Bakit wala pa yung, di pa kami makakaalis? Pakasawa lang kayo muna dyan sa Pilipinas. Pag nandito kayo, yan ang sinasabi. Yung mga nandiyan sa Pilipinas gustong mag-abroad, kami naman mga nandito sa abroad, gusto umuwi ng Pinas. Diba? Parang balikatan yung balik, baliktaran yung mga nangyayari. Kaya, yan ang mapayo ko sa inyo mga kabutcher. Tsaka yung gusto pala mag-apply, huwag kayong mag-apply lang sa isang agency mga kabutcher. Kasi para meron kayong pagpipilian kung saan maganda yung offer. Yun din ang mapayo ko sa inyo. Damihan nyo ng agency nyo, tatlo, applyan nyo. Maghintay kayo ng ano, yung interview, yun ang pinaka para malaman nyo doon mga kabutcher. Kaya hindi lang isa yung ano, hindi lang isang agency pag-applyan nyo. Tsaka nasa ano rin yun, kung kursunada nyo talaga yung agency, yung maganda talaga yung pag-aasikaso, doon ipatuloy nyo yan mga kabutcher.
Yun ang papayo ko sa inyo. Mga tatlo to apat nga kung ano, para mabilis yung pag ano, process ng papel nyo sa pag-a-apply dito ng ano. Hindi lang sa mga butcher, sa mga gusto mag-apply ng mga bansa. Ay, video, video ka no. Kaya ito, itong ginagawa ko pala mga butcher, ito yung tinatawag dito na beef shish kebab. Arabica na to, Arabica marinated. Bali, baka to siya mga butcher. Kaya hanggang dun lang mga butcher, hindi ko na pahabain para mayroon naman kayong matutunan sa ano. Kasi yung mga nagme-message sa akin, hindi ko talaga kayo marireplyan kasi ang dami nyo eh. Kaya syempre busy rin tayo, kaya panoorin nyo lang yung video na to. Kaya yun mga butcher, nandito na lang. God bless.